Panalangin sa Mahal na Birhen ng Santo Rosaryo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala, pinagpala ka nga sapagkat ikaw lamang ang hindi naramayan ng sumpa't parusa ng Diyos sa lahat ng mga babaeng anak ni Eva. Ikaw nga lamang ang hindi nagdamdam ng anumang hirap sa mapalad at maluwalhating panganganak mo. Pinagpala ka sapagkat ikaw lamang ang sumaklolo sa kapahamakan ng buong kinaapuhan ni Adan sa harap ng ating Diyos at Panginoon. Pinagpala ka sapagkat ikaw lamang ang nagyurak ng ulo ng kaaway nating prinsipe sa kadiliman. Pinagpala ka sapagkat hindi mo inalumana ang buhay mo nang makita mo ang dalamhati at kapighatian ng mga anak ni Adan. Pinagpala ka sapagkat nagsusun-suson ka ng mga awa mo sa amin, ang mga awa ng mga misteryong naganap dito sa mundo na iyong pinagpisan sa Santo Rosario mo. O mahal na Senyora, ipagkaloob mo po sa amin na nagdarasal ng iyong rosaryo, ang isang lubos na pananalo at pagtatagumpay sa mundo, sa demonyo at sa mga lamang bayan. Ipagkaloob mo naman sa Santa Iglesiang Ina natin ang isang puspos na pagtatagumpay sa kanyang mga kaaway, ang pagkapawi ng mga erehiya, ang pagkakasundo at pagkakaisa ng mga punong Kristiyano. Amen. Pangwakas na panalangin. O Diyos sa mula ng galing, iniibig mo ang mundo na lalo sa lahat ng iniibig. Ipinagkaloob mo sa amin ang iyong anak at ang kanyang buhay, pagkamatay at pag-uuling mabuhay, ay siyang pagmula na aming pagiging dapat ng ligayang walang katapusan. O dinadalangin namin na ipahintulot ng awa mo na kaming nananalangin sa mga misteryo ng pagsakop dito sa Rosaryong Kamahal-mahalan at Kabanal-banalang Birheng Maria. Paglingkuran ka namin ng tunay na pagsinta at pagpapakumbaba. Tuloy kaming makapagbalik loob at makapagbagong ugali. Nang masunod namin itong mga mahal at maliwanag na pakitang halimbawa ni Jesus at ni Maria. Kamtan din namin ang mga pangako at biyaya nitong mairuging mag-ina, lalo pa ang awa na hinihingi naming matamo, isang magandang kamatayan at nang makapagpuring kasama ng anghel, magpasawalang hanggan. Siya nawa, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.